Good afternoon mga idol. Shout out sa lahat ng mga idol at mga follower ko. Good afternoon po sa inyo. Happy Sunday. Kaya kung mapapansin nyo mga idol, halos finish na kami dito sa paglakakabit ng decking. Ayan, isang siruho na lang. Isang siruho na lang kinakabit ni John Matt Kulapas. Kaya mapapansin nyo mga idol, ayun na. Ayan. Ayan, naka-welding na kami. Kung mapapansin nyo mga idol, naka-welding na yan. Kaya hindi nagagalaw yan. Yung area na yan. Yan, halos lahat yan naka-welding na yan. Yan, kung mapapansin, naka-welding na yan. Ngayon, bukas, gagawin po namin, sasarduhan, sasarduhan po namin to kasi ang mataas yung kurbo, lalabas yung halo ng simento, yung buhos. Kaya sasarduhan po namin to, napakarami itong sasarduhan po namin. Hmm. Ah, boss, yan na lang boss, ano? Hindi kami nakabundok kahapon kasi grabe ang ulan. Ayun, umuulan din pa, umuulan pa nga ito ngayon mga idol. Oh. Ah, mga naka-welding na lahat yan, halos na yan. Yan. Sakit lang sa mata. Yung mata ko masakit na. Yan. Ito na lang hindi ko na welding mga idol kasi nagpapaputol pa ako ng bakal. Ayan, naubos yung round bar. Ayan. Pero ayun, ayos na yan. Ayan, may mga siruho na yan. Ayan, yung area na yan. Ayan. Haba rin itong nilagyan namin ng dito mga idol. Ayan, may mga siruho na yan, ayos na yan. Ayan, slanting. Ayan. Ayun, kasama ko, nagpuputol pa ng mga bakal. Para, boss, alas singko na pala. Kabit na lang natin yan. Bukas na lang. Ayan mga idol, oh. Haba nito. Pinagkabitan namin ng decking. Shout out sa lahat ng mga idol at mga follower. Good afternoon po sa inyo. Happy Sunday. Ayan. Ano, kasi yung owner kasi mga idol, na ang sabi niya hindi sila makapaglatag ng bakal hanggat di kami tapos. Ay, sabi ko nga sa kanya, umakyat siya kanina. Sabi ko, sir, hindi ka pwedeng magbakal muna kasi wala pa kami sarado. Kasi pag binakalan nila yan na wala pa kaming takip doon sa mga matataas na kurbo, hindi kami makakapasok. Kaya sabi nila, sige, antay ka na, antay po kami dyan. Kaya sabi ko, kailangan namin matatapos din to kasi tambak, tambak na tambak ng opisina ng Perez Cruz Roofing Enterprises. Architect dito mga idol, si Architect Custodio, si Architect Rolly. Shout out kay Architect Rolly. Custodio, yan. Yung Architect na siya mga idol. Yung mga naguhit dito sa bahay na to. Yan na lang. Mataas. Mataas ba? Sumabit. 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 Eh, bukas na lang yan, boss. Gagrinderin lang yan. Bukas na lang. Sigawan mo si ano. Patigil na. Patigil na. Bukas na lang. Alas singko na rin eh. Ay, importante na dali natin lahat yan. Kasama si Rojo. Pahinga na. Tama na. Okay, thank you. God bless mga idol. Shout out sa lahat ng mga idol at mga follower ko. Good afternoon po sa inyo. Happy Sunday. Ay, magana mata ko. Asilaw nga. Eh, maghapon. Mula kahapon hanggang ngayon. Talagang masakit ang mata. Hindi po pwedeng hindi masasakit kasi maghapon ang mag-welding. Okay, thank you. God bless mga idol.